One Balita Ngayon!
Magandang umaga. Patuloy na pinag-iingat sa Bulkang Taal matapos makapagtala ng mahihinang pagsabog doon kahapon. Nagsimula ang tinatawag nilang Phreatomagmatic Burst at nagpatuloy ito magdamag. Hanggang 10 segundo raw ang tinagal ng bawat at umaabot ng halos 1 kilometro ang taas ng Nagdulot daw ito ng 31 volcanic quakes, kabilang ang 14 na volcanic sa loob ng bulkan na tumagal ng hanggang 3. Sa programang One News Now kanina, sinabi ni PHIVOLCS Dr. Renato Solidum na bagamat hindi naman ito cause for alarm, kailangan pa rin pasok sa Volcano Island dahil delikado pa rin ang mga balita na ungkat ang isyu ng Palimbang Massacre ng presidential aspirant na si Bongbong Marcos sa Maguindanao kahapon. Authority member Datu Tucao Mastura, hindi kasalanan ng naging pinakamali ng pagkakamali ng ama. Panahon kasi nangyari ang mass murder sa libo-libong Muslim Moro sa Palimbang Kudarat. Hindi na nagkomento rito si BBM pero nagpapasalamat daw siya sa Muslim community. Panauhing pandangal siya sa ikalimang festival sa bayan ng Sultan Kudarat kahapon. Absent ang running mate, pero dumalo ang kapatid ni Inday Sara na si Sebastian, pati senatorial candidate Harry Roque at Narvacan Ilocos Sur Mayor Luis. May problema ba sa inyong signal box? Heto ang mga gawin. I-unplug sa power outlet ang box at tanggalin ang circular cable at hintay mag-reboot. Kapag nakita na sa screen ng pindutin ng P plus at P minus para mag-factory reset ang box. Ikabit ulit ang circular cable sa likod at gawin ang first time installation setup. Karagdagang assistance, punta lang sa Facebook page ng Cignal. At para maiwasan ang COVID-19, ugaling mag-face mask, mag-face shield kung palagi maghugas ng kamay at huwag kalilimutan ang social. Ako, si Mon Gualvez. Kami ang 1PH, Teleserbisyo.